Ang sarap mag-ride. Alam niyo, kung gala kayong tao, payagan niyo mag bike yung asawa niyo para pag inayan yung gumala kahit saan, papayag agad niyo. Nice. A few moments later. Makapili ka naman. Nagre-review ako para kami exam ah. <laughs> Hindi, <laughs> ano ko to? Client's record. Ito to yan. Client's record ah. Sulatan mo nga. Uh, List and decision you have been taking in the past seven days. Maganda <laughs> ng view. Dito kami sa Sabang Bato. Pina Colada. What? Maganda dito, promise. Tignan niyo yung presyo, guys. Wow oh, naman! Wow! Maganda din, di ba? Mura lang dito, ano? White rice. Tsaka tubig libre. Yan lang. Masyado kang bariklamo, gusto mo na naglaro ang bata. <laughs> <Disko> yan. <laughs> picture-picture muna. Pang story. Sheesh! <laughs> sarap. Kunin mo to, ma. Chicken kawali. Ngem. Anong yung ulam pinaka paborito mo? Century tuna. <laughs> ano ulam pinaka paborito mo? Dobo. Ano ba? Ato. Ang cute mo ba? napaka innocent mo sa buhay. Kailan tanong, hmm. anong paborito mo buhay? Torta. Ang torta ang giniging. Ang giniging ka ng iba't iba ko lang. Yung favorite ko lang. Ano ah, yung favorite niya? Igao. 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 Igao master! Gusto <laughs> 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 so, mo ba mag-breakfast ngayon? Right? Mmm. Mm Puss. Sabi ko sa inyo, bayagan niyo mag-peak bike yung mga asawa niyo. Lagi kayo i date po. <laughs> <laughs> Crystal ring.